Senior High?
Excited po, super excited na mag-re- mag-reunite with everyone and of course, um, explore pa yung mga characters na minahal namin at minahal din ng mga manonood ng Senior High for sure.
Kakaiba yung role mo rito, no? Kasi parang, ayun na nga eh.
Kosa na ako dito.
Anong, anong dapat ang abangan ng, ng tao na bago sa karakter mo?
Kosa. Yun po, kung ano bang pinagdaanan ni Archie kasi, I mean, di pa naman napapakita kung bakit siya napunta sa kulungan and uh, ano nangyari sa family niya, ano nangyari, bakit si Zina sa Pilipinas at siya nasa kulungan. Ang dami pong mga tanong na na nilleave out ng mga trailers, ng webisodes. Kaya ako excited ako ma-explore pa siya. And of course, yung ano, kapag kung makalabas si Archie ng kulungan, di ba? Paano sila ni Roxy?
Kasi how- you have Batang Quiapo and you also have, tama ba? Batang Quiapo.
Yes po, yes.
Anong feeling na sa mga shows? Dalawa-dalawang shows mo ngayon?
I'm very grateful, super grateful. It's like a dream come true, honestly. Uh, to do two shows at once and pareho pang shows that a lot of people love and value. And uh, yun, kaya I'm doing my best. Uh, ginagawa ko po yung best ko. Marami nagtatanong sa akin kung kahit si Kuya Coco, <laughs> tinanong ako, kaya pa? Elijah, kaya pa? Sabi ko, oo naman po, kayang-kaya pa. Of course, kayang-kaya pa.
And uh, maraming kinilig sa inyo.
Elijah, hindi ka ba nagkaroon ng second thought na tanggapin itong role mo uli dito? Kasi nagkaroon ng issue sa inyo ni Andrea. Hindi ba nagkaroon ng awkward feeling?
Mas, mas nagka, mas nag-worry ako about Kuya Coco, about Batang Quiapo kasi nag-invest na po sila ng time eh. We did workshops, we've been doing stunt trainings, and uh, uh, ang worry ko lang is baka hindi magustuhan nila Direk Coco na may ginagawa akong show at the same time, baka isipin nila hindi ko kaya mag-focus.
Teka lang.
But si Kuya Coco mismo nag-push sa akin na gawin mo yan, Elijah. That's good. Hanap buhay din yan.
Hindi. Sa,
Kamusta na, ka- kamusta na kayo?
Malaking bagay din yung
Last na lang.
hindi.
With Miles, kamusta na kayo? Di ba yun?
I'm doing good.
Next question po. Oh, wait, wait, wait.
Or yeah.
Masaya naman. Masaya naman kayo ngayon.
What? Of course, of course.
Okay na.
Okay na, okay na. Thank you, thank you, thank you.
Ha? Thank you, Jello.